Kwentuhan mo nga kami, paano ka naging TESDA scholar?
Opo. Bago po ako naging isang scholar po ng TESDA, isa po akong fresh graduate po sa kursong Electronics Engineering po. Lumuwas po ako ng Maynila para mag-review at paghandaan yung aking board exam. Pero isang araw, ako po ay nanonood ng TV at nakita ko po sa isang patalastas po ang TESDA na nag-o-offer po ng mga iba't ibang libreng kurso po. Kasama na po ito yung kursong kinuha ko po, yung Consumer Electronics and Servicing NC2, na dating pangalan po yun, na ngayon po ang pangalan po ay Electronic Products Assembly and Servicing NC2. Naisipan ko pong mag-enroll dahil gusto ko pong madagdagan pa yung kaalaman ko at mapalawak pa po yung kaalaman ko po about sa electronics, lalong-lalo na dun sa mga pagkukumpuni po ng mga appliances.
Mhm.
Nag-enroll po ako sa taong 2014 at nagtapos din po ako sa taong 2014.
Uy, so pero ano, was it easy? Parang itapos ka na ng, tama ba, electrical engineering, kumuha ka pa ulit ng isa pang kurso.
Yes po. Actually po, mas gumaan po, mas nadagdagan pa nga po yung kaalaman ko po nung nag-aral po ako ng TESDA eh. Nung mas lumawak pa po yung kaalaman ko sa larangan po ng electronics.
Mm.
Marami pa pong naidagdag.
Pero nung nagte-take ka nung kursong yon, gaano kayo karaming babae?
Nung kapanahonan po namin, since ang TESDA Women's Center po ay talaga ang priority na binibigyan.
Ay, puro babae nga, oo. Oo, oo.
Yes po.
Oo, hindi kasi iniisip ko electrical engineer, 'di ba kadalasan ang mga kasama mo diyan siguro nung kinukuha mo yung kursong yun, iilang kayong babae lang when you were still in college.
<chuckles> Opo. Opo. <chuckles> Ilan lang din po.
Oo. At ngayon, kamusta? Sa paanong paraan nakatulong? Okay, graduate ka na ng isang kurso, tapos kumuha ka pa ng additional skills. Paano ito nakatulong sa iyong karera?
Malaking ambag po talaga ang TESDA sa kung ano na po ako ngayon. Bali, nung pagkatapos ko po makapag-aral ng electronics po dito sa TESDA, nagkaroon din po ako ng pagkakataon na maipamahagi din po yung kaalaman na natutunan ko dito sa TESDA. Nagkaroon po ako ng training sa training methodology po, paano ipamahagi din po sa mga kapwa sa mga mag-aaral din po kung ano po yung natutunan ko dito.
And ngayon, ano nang pinagkakaabalahan mo?
Ngayon po ay sa kasalukuyan ako po ay trainer din po sa kursong Electronic Products Assembly and Servicing NC2 sa loob ng 9 years na rin po ako nagtuturo dito.
So talagang dyan ka na rin nag-concentrate, dyan ka na napadpad.
Yes po.
Ano ang maipapayo mo, Jennifer, ano, sa mga kababaihan na gustong matuto o i-enhance ang kanilang skills?
Opo. Ang aking payo po sa mga kababaihan po na nais pong matuto at mai-enhance ang kanilang mga kasanayan ay huwag po kayong matakot at subukan ang mga bagay na labas sa kanilang comfort zone. Ang edukasyon naman po at ang mga pagkatuto ay walang hangganan. So, huwag po kayong matakot na magkamali dahil ito ay parte ng pagkatuto. Higit sa lahat, paniwalaan niyo po ang iyong mga sarili at ang iyong mga kakayanan po.
Ayan, maraming salamat. Thank you for sharing your story. I'm sure maraming mga kababaihan ang maiengganyo na mag-take pa. Saan ka ba, trainer? Diyan sa Women's Center? Or nasa Cagayan ka?
Ngayon po ay nandito na rin po ako sa TESDA Women's Center na nagtuturo po.